Alien muscles.
Ayun o, ano yan, Martian. Sa video na to, ang pupuntahan natin ay ang Alien Museum na matatagpuan sa Roswell, New Mexico. Naganap ito noong nineteen forty-seven nang hindi inaasahang bumagsak ang isang U F O flying saucer mula sa langit. Sa taon ding ito, nakita ang mga U F O sightings, mga alien abductions, at ang famous crash sites kung saan namataan ng mga alien. Sa museum kung saan tayo namasyal, makikita dito ang mga actual videos at mga testimonial ng mga taong nakasaksi rito. Alam nyo ba, mula noon, ang bayan ng Roswell ay naging isang alien theme city and business photo at video opportunities. Ano, picture ko kayo sa, ano, sa alien. Oh, one, two, three. Pipin ko yung Loboc. Where is Loboc here? Philippines. Dito yung Philippines. Yan. Dito, dito, dito. Yan. Pero bago natin umpisahan ang video sa Roswell, muli natin silipin ang nakaraan ng Grand Canyon Tour sa Arizona. Alam nyo ba, ito ang pinakamalaking canyon sa buong mundo. Ang Grand Canyon na matatagpuan sa National Park ng Arizona. Dito namin ginanap ang birthday ni Annalyn, saan binigyan siya ng cake na kanyang kasama. This is the cake of Mommy.
Hello Kitty.
Ito ang binigay na cake kay Mommy galing sa kanyang work. Ayan, oh.
So cute. Pwede alis yung plastic.
So nice. Tagalin mo, tagalin mo yung kamay mo. Tagalin mo kamay mo.
Tanggal mo yung tanyang yun. Ay.
Alright, okay. Post na. Alright! Uh, Huwag na natin palampasin pa.
<laughs>
Umpisa na natin ang video. Alien Museum sa Roswell. Ito tayo ngayon sa signboard ng New Mexico. Tayo ngayon ay... Ay, ang ganda dun, oh. Tingnan mo. Ano ba yan? Ito ang video kung saan tayo nanggaling ng Grand Canyon sa Arizona. At ngayon, pabalik na tayo ulit ng New Mexico para pasyalan sa unang pagkakataon ng mga alien na matatagpuan lang sa Roswell. Ay, na yan, nakapag-picture na kami. Siyempre, pasok na tayo ulit ng New Mexico. Sasakay na naman tayo kay Braxton. Okay. Pasok na. Namin sa bahay ni Aling Adriel. Oh, di ba? Ito na yung last day of stay. Last day of stay natin dito sa hotel. Hotel Erica and Adriel. Di ba? Kaning ano, yung bayad namin, two, two nights. Pero ako pwede lang ako matulog dyan eh, sa sala. Ayan, at uh, tapos na ang ating uh, last day dito sa house. Oh, kasi oh. Bye-bye na. Oh, picture muna tayo, picture. Picture muna tayo bago tayo umalis. Oh, dito tayo. Oh, picture muna. Gallup, New Mexico. Ito yung magpapalam na tayo dahil uh, magpapasalamat tayo sa ating mga kaibigan.
Sa next November na. Pag may naiwan sa November ko na.
Oh. Oh, dito na rin, dito sa T V.
Ingat kayo, tay.
Oh, sa Oh, dito sa T V.
Ingat, Nay. Asa ba tayo maganda?
Oh, sa T V, sa T V. Dito. Ayan.
Sandali, ilalagay ko yung mukha ni Vizcaya para kami kasama na.
Oh. Pwede, pwede. Ano si something? Ikaw na lang hinihintay nila. At pansamantala nating lilisanin ang Gallup, New Mexico kung saan tayo natulog kina Erica at Adriel para makatipid sa paghahanap ng hotel. At ngayon, umpisa na natin ang paglalakbay.
Da, tingnan mo, ang daming train.
Cargo.
Roswell, dito sa New Mexico, alam niyo ba kung bakit uh, tinawag na Roswell? Dahil merong mga alien, ayun oh, alien! Ang alien na galing Mars. One, two, three.
Hello guys, man.
Wow, B two Bomber. Uh, military institute pala yun eh.
Three minutes, guys. New Mexico Military Railway.
Rowell.
What's a railway? Look at that! Look at that! Look at that!
Ayan.
Wow!
Wow.
Big alien muscles. Ang dami alien.
Alien Museum.
On.
Hmm. Tingnan mo pati mga land.
Ako, ako, why?
Ano, ginagawa eh. Tayo ngayon sa Roswell, kung nasaan na famous ng famous, ang napaka-famous na alien. Oh, di ba? Be in touch with an alien. Alien. Andito tayo ngayon sa U F O Museum. Ayan, U F O. Punta natin ang eh, U F O Museum. Oh, isa, dalawa, tatlo. Pasok tayo. Sa U F O Museum. Okay, pasok tayo, pasok. Nakakita tayo ng U F O. Ay, grabe. Ngayon lang ako nakakita ng U F O. Ito, U F O. U F O. nineteen forty-seven pa. General admission, isa lang mga U F O. Naman yan, Martian. Start na natin ang ating uh, tour dito sa, ay mga pinag, show the world your hometown. Oh, mag, mag, magpindot ka daw dyan. Pakita mo yung Philippines. Pindutin mo yung Loboc. Yan, Philippines yan ha. Tapos pindot, ano natin tong ano dito, best. Ito. Ito, uh, ipipin ko yung Loboc. Where is Loboc here?
Taas. Sa taas.
Dito. Hindi ko makita yung Loboc. Philippines. Dito yung Philippines. Pindutin mo dito. Yan, okay. Oh, okay. Okay, picture ko kayo sa, ano, sa alien. Okay, galing. Oh, okay naman. Sa dalawa, tatlo. Magkapit picture tayo. Yan, yan. Itutour. Itutour namin kayo sa site kung saan nags. Oh, kulang ng overall yung engine. Kaya nag, ano, a Roswell Craft. Ito, ito daw yung ano, yung alien craft. Tapos ito daw yung alien na nakita. Yan. Basahin natin. Ayan. Press to play video. Ayun oh.
My neighbor, William Mac Brazel, came to my ranch and showed my husband and me a piece of material that came from a large pile of debris on the property he managed.
Ayun oh.
It was brown, extremely lightweight, and similar to plastic.
Ito oh. Ba't ngayon wala nang dumating na alien para i-save yan?
Mac said the other material on the property looked like aluminum Foil. It was very flexible and would not crush or burn.
Ayun siya, ayan oh.
He also spoke of writing that resembled hieroglyphics.
Okay.
Sometime later, my husband and my brother saw Mac in Roswell, surrounded by soldiers. He walked right by them without speaking a word. The army detained Mac for five or six days. When he got back, he said the army told him the object was a weather balloon. If I see another one, I won't report it, he said, clearly upset by being detained. He wouldn't talk about it after that. Mac Brazel was a good neighbor. He was not the kind of person who would tell a lie or create a hoax.
Ayun, ito pala yun. Ay, si Floyd and Loretta. Mga ginagamit ng mga ano. Ito si Walter Hot. Ito yung loob ng ano eh, Roswell. Ito yung ano, flying saucer.
Yan nga, yan nga dito, sumadsad eh.
Oh, ayun, oh, sumadsad yung flying saucer. Nasa kaya yung fly- flying saucer na yan, no? Tingnan natin flying saucer. Ito yung mga equipments. Typewriter. Hanapin natin yung flying saucer. July nine to ten. Ito yung loob na. Ah, ituturo lang kayo. Ituturo ko lang kayo kung anong meron dito sa Roswell. Ay, parang parachute to ah. Huh? Kasi ito yung ano. Hmm. Yung chiki, oh. Picturean kita. Ito. Galing. Oh. Ito, ito ba yung uh, alien na nagparachute? O hindi naman. Ano ba yung nakalagay dito? Project Mogul. Ito yung, ito, Project Mogul. Project Mogul was code name for Top Secret Army. Yan, basahin nyo na lang. Mahaba masyado. Tapos ito naman yung flying saucer. Yan. Flying saucer, no? Punta natin. Ayun, mga flying, mga alien, no? Ano yung mga nakalagay dyan? T V show. Ah, sa T V show lang pala to. Ay, Chonching, dito ka. Chiki, dito ka, may nagpapapicture dyan. Ah, picture ko kayo, dali. Punta ka dyan. Chiki Babes. Punta ka. Chiki Babes. Oh, sa dalawa. Sa dalawa, tatlo. Sa dalawa, tatlo. Okay. One, two, three. One, two, three. Okay. Okay. Balik tayo dito sa kaliwa.
Yan talaga itsura niya.
Ah, yan daw yung, yan daw yung mukha ng alien talaga. Wala siyang, puro siya black ball. Ah, Ito naman natin dito. Yan ba yung ano, Leslie? Oh, picture ko kayo. Hmm. One, two, three. Ano ba? Ito ba yung alien na, ito ba yung actual? Ayan, actual body. Ayun. Ah. Kasi ito daw yung alien. Oh, picture ko si alien. Oh, dikit kayong dalawa. Ah, makita nila may alien. Totoo. One, two, three. Ito yung labi ng...
Yun yung alien, no? Ginagamot.
Ah, ginagamot siya. Ang galing, oh. Ito, may alien pa rito. Oh. Si Brad Pitt na lang ang kulang. Oh, nakakatakot, oh. Oh.
Ano pa tayo dito? Ah, gusto nyo mag-C R, oh. Ito, may C R dito. The evidence is overwhelming. The planet is being visited by intelligently controlled vehicles from of the earth. Oh, punta natin dito yung ginagamot na alien. Ay, kawawa naman. Kawawa naman yung alien. Ay, maganda yung nurse, ha. Kasugat-sugat siya. Kawawa naman. Ito yung pagkain niya. Ay, lumilipad yung alien. Oh, nangyari. <laughs> Oh, galing. Lumilipad siya. Ay, yung flying saucer. Nangyari, oh. Nilipad niya yung flying saucer. Tuloy ng ating uh, tour. U S Army uniform. U F O classification. Mga U F O daw yan, no? Ang itsura daw ng U F O. Yan.
nineteen forty-seven, di, kaya ano pa lang, gera pa rin pa lang nun.
Ano nga, eh, eh, ito alien din ba to?
Oh.
Alien. Yung flying saucer nila, ano? Panoorin nga natin yung Roswell na yan. May panika na. Nakita ko yung Roswell na yun. Ano, umiikot pa rin yung ano. Ayan, sa loob ng Roswell. Kung gusto niyo pumunta dito, matatagpuan lang ito sa Roswell, New Mexico. Pagka nagpunta kayo dito, pati yung McDonald's, puro alien. Ay, slot machine. Si Apollo eleven. <laughs> Sino? Uy, NASA. NASA ano na to. Mga nasa... Oh, picture ko kayo dito. Para alam nilang nag nanggaling kayo dito. O, dali, punta kayo doon. Isa, dalawa. Oh, wala ka souvenir, Chiki. Ayaw mo pumunta doon. Oh, one, two, three. O, punta ka na doon para makita mo kung ano, nandito, pumunta ka rito. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Nakita niyo naman, no? Talagang totoo daw na may uh, alien. Alien. Si Brad Pitt na lang kulang dito. Totoo na to. Alien in Space Series. Pamanood tayo ng ano. Kaya pasok tayo. Kaya pasok. Bye. Oh, bayad tayo dyan. Bayad tayo. Oh, pasok. Oh, hawakan mo to. Knock, knock. Oh, wow. Look at that. Oh, ay, para tayong nasa spaceship. Oh, press the button. Press nga natin. Ikaw mag-press something. Uy, yan na, yan na. Press to begin. Tingnan natin. Uy! Ano? May iba, gear ba yan, gear?
Warning, warning.
Wow.
Massive nuclear event detected. Proceed with caution.
Ang galing.
The first detonation of a nuclear weapon at the Trinity site in southeastern New Mexico. The explosion's destructive power was comparable to about twenty-two kilotons of T N T. This event sent a message to the entire galaxy. You are not alone.
New objective. Investigate nuclear event. Warp travel engaged. Three, two,
Hawak kayo, hawak, hawak.
Oh.
The visitors have tracked the energy signature here to Earth. While they were originally only here to collect intel, what would happen if they don't like what they find? Let's just say that we might be getting a few more visitors than we bargained for.
Initiating descent and landing protocols. Atmospheric conditions are uncertain. Caution is advised. Storm detected. Withdrawal to safety is advised.
Unfortunately for our visitors, the universe has other plans.
Withdrawal impossible. Prepare for emergency landing.
Babagsak sila, oh. Ay! Oh, no. <laughs> Babagsak sila. Kawawa naman. Ah, nandito sila sa Roswell. Mm.
thirty miles, twenty-five. Interstate.
Tapos, tapos na.
Yun eh.
Salamat. O, labas na tayo dito.
Five, one minute lang yan.
Restricted area. Authorized person only. Uy, Mars.
Ayun, Mars.
O, dito tayo. Restricted daw yan. Ay, tapos na. Ay, meron pa dito, bes. Hindi, meron doon. Nakita ko. May, may sinehan doon. Gusto yung mag-C R, nandun yung C R. Mga painting ng mga ano, mga alien. Ay, dito tayo dito. Sa gilid. Kawawa naman to. Atomic bomb to. Pinasabog sa New Mexico.
With war looming in Europe, the United States decided to train thirty thousand more pilots. Roswell was selected as one of the pilot training bases in nineteen forty-one, and construction started in nineteen forty-two on four thousand six hundred acres provided by a local rancher. Starting in nineteen forty-two and terminating at the end of World War Two, the Roswell Army Flying School included seven two-engine flying training squadrons.
Ayan, Lollipop Microphone. United uh, Microstain.
Project Mogul was codenamed for a top-secret Army Air Corps balloon device utilizing common, unclassified blown
Ah, ito yung Top Mogul. Ito yung Top Mogul. Patay. Yan, manood pa tayo dyan, oh. Manood tayo.
Theory that in the event the then Soviet, the project was resurrected in nineteen ninety-four, long after it was declassified, to serve as the third official explanation for the Roswell crash.
On January fifth, nineteen Walker Air Force Base, including the Atlas missiles, were fully operational during the Cuban Missile Crisis in October nineteen sixty-two.
What the elite
Ito pa. Panoorin natin to. Paano naman natin larawan to? Communication equipments.
Tapos ang ating tour dito sa loob ng Roswell Museum dito sa New Mexico. Ito, mag-exit na tayo dito sa gift shop. Souvenir shop dito sa Roswell. Ano? Puro alien to. Alien. Ang logo. Magkano ba? May sampu yan. Ang daming alien, no? Army of Alien. Alien din. Roswell. Coca-Cola, oh. Habang umiinom ng Coke para makumpleto ang ating pamamasyal dito sa Roswell, puntahan natin ngayon next ang McDonald's. Ano, <laughs> kumakaway yung alien. Come in, sabi. Please come in. <laughs> Kung mapapansin nyo, ang mga establishment dito, puro mga alien sa makikita rito.
Big one.
Ay. Ito pa rin tayo sa Roswell, no? Kung saan nasaan ang sikat na sikat na alien. O, dito kayo. Kailangan mo mag-tip dito. Tingnan mo. Lahat ng states, oh. Lahat ng states nagbibigay dito, oh.
Where is Texas?
Oh, picture. Oo nga, no? Ito lang Texas. Ayaw nila sa Texas.
Three. Mamaya iinom na. Two, three. Iinumin niya yan. Ah.
McDonald's, Roswell, New Mexico. Tignan niyo yung McDonald's na ano, oh, para siyang spaceship. Puntahan ko nga sa harap sa inyo kung gaano siya kamukhang spaceship. Talagang, uh, ano sila, attraction talaga ito ng mga alien. Roswell, tignan niyo, pati yung Dunkin' Donut, oh. Alien din siya. Picture ko kayo. Hmm. Sa? Dalawa, tatlo. Sa dalawa, tatlo. Puntahan ko nga dito mga sa harap. Ay, no, spaceship yan, ha. Spaceship. Ang McDonald's. Style sa mga ano, style siyang spaceship. Diba? Ang ganda, diba? McDonald's, oh. Ang spaceship ng McDonald's. Mga lampshade. Mukhang alien. Alien. Ayun, oh, alien, oh. Alien McDonald's. At dito natatapos ang ating tour. Ang tour sa Alien City ng Roswell. Kung nagustuhan niyo ang video, please like and subscribe. Bye-bye!